Magandang hapon po mga FarmVin. Andito po tayo sa padalawang talapok po. Tapos yung pangatlo yung tinitreasure po nila, paring bate, yan po. Tuloy pa rin po ang pagbublower natin.
Hahanda naman po ako ng kanilang merienda. Ay, talagang gerne po ang aking gawa. Magluto na magluto ng kanilang kakainin. Ang gagawin ko po ay ano, ngayon, saludsod.
Saludsod.
Saludsod or marhuya na balinghoy. Naka dalawang talapok na po sila na nanatracer. Doon po sa isa ay naka sixteen sako na po ako, kami. Nakaparte. Naghahakot na rin po ang kabayo kasabay na. Nahakot na po doon sa bahay. Kailangan po sila laging busog. Para malakas. Para anak pinapaypayan yung mata ko. <laughs> Naantok ako. Hindi pwede matulog. Baka mayadyad ang kamay. Yung kanila po pag-tracer ay partihan din. Yun po ay sila rin po ang nagapas nun ay. Yung magagapas din po ang tracer. Yung magiging kaparte po na sa tracer at sa blower, hahatiin. Yung kalahati po, ay sa may-ari ng tracer at blower. Tapos yung, tapos po yung kalahati, hahatiin po ng limang magkakabaka sa pag-tracer. Nakatig, isang boarding din po sila. Nilagyan ko na po ito ng asukal kanina.
Huwag ka maingay.
Nilagyan ko po ulit at para matabang.
Uring. Opo.
Wag po ito eh. Ang kulit. Wag po ito.
Nasa na dun yung sampayan. Do, ta, ta.
Ay, anak!
Tingnan niya yung sampayan.
Huwag niyo yugyugin, mauuga yung puno ng ampalaya. Mamamatay yun.
Sige.
Ilagyan ko po ng kaunting mantika. Ayan, mainit na po yung ating kawali. Sasalangan ko na po. Ari po yung asukal lang ang inilagay. Niyadyad ko yung balinghoy. Tapos lagyan ko pong asukal. Wala po kasing mabiling tinapay sa baba. Nagpabili po ako, wala. Kaya ito na lang po. Ito naman po ay masarap. Paninipisin lang po. Paninipisin. Ayan. Tapos atin po tatakluban. Ah, babalik na rin na po natin. Ayan. Ganun lang po pagluluto. Mainit, anak! Yan, nakaluto na po tayo ng isa. Isa po. Lagay po natin sa dahon.
Ano yan, ma? Pancake? Ma?
Ha?
Pancake? Pancake? Ma?
Hindi.
Pancake?
Kasaba.
Pasada?
Kasaba.
Pasaba?
Opo.
Dalhan.
Kasaba is balinghoy.
Baba, dadalhan ko sila dun.
Ay, mamaya pa yun.
Kaya ako.
Oh, nagpapakilala ako na ako yung tunay kwento ko. Oh, nang ako ay bata pa, o pakinggan niyo ako, nung ako ay bata pa, ako ay kulay green.
Di na ako makakapag-ito eh.
Nung ako ay nagtanda, ako ay kulay dilaw. Nung ako ay namatay, ay maraming nabuhay. Ano?
Ay, hawa.
Mukha yung kabao!
Wala.
Mali!
Kabao.
Kabao!
Mali!
Diba?
Mali. Na, o, ulitin ko, ulitin ko.
Kabao talaga!
Nang ako ay bata pa, kulay green ako. Nang ako ay nagtanda, ako ay kulay dilaw. Tapos, nang ako ay kulay dilaw, nang ako ay namatay, maraming nabuhay.
Yung
Dahon?
Mali.
Ampalaya!
Mali. <laughs> Ginagawa nila Papa.
Ano yun?
Hinahanap buhay nila Papa yon.
Ano yun?
Pera!
Ginagawa nila ngayon.
Ang laban tractor!
Mali.
Palay?
Palay!
Tama!
Palay?
Kasi, di ba, namatay baga sila dahil tinagpas sila ng, ng mga tao. Tapos, nung kinain ng mga tao, ay di nabuhay sila. Tama? <laughs>
Ewan. Baka. Tayo naman po ay magluluto ng pansit. Pansit naman po. Painit pa ng tubig. Lagay po natin ang sibuyas bawang. Para po madali ang luto na. Kaya po natin ay ano, yung padala po ni Titang, tawag yun, spam. Naghahanap po ako kagabi ng karneng baboy o kaya ay karneng manok, wala po akong mabili. Kaya po spam ang aking ilalahok. Yan, spam. Kanina po, yung lahok po ng ating sopas ay yung padala po rin Titang sausage. Para po ngayon ay spam naman. Lagyan po natin konting asukal.
Pag ano ginawa ng kubagan yung hinapit ko. Bumambaga. Tawa-tawa ko dun.
Ito, ibag!
Yeah.
Mapadikit ka dyan, mainit. Ayun na, na!
Ay!
Dito, yun ang aking.
Bala ko dyan, mapunta ako dun ba?
Hoy! Masubsob kayo sa apoy.
Basan si ano?
Doon napunta kay Papa nagtite, nagbublower.
Naigo ako.
Ay, bis, malaki. Kaya po natin toyo. Oyster.
Ang sarap.
At ito po ang ating gulay.
Bahala ka dyan ako. Na um na. Ate, kabayo kabiyan.
Ano yan?
Hmm.
Tubigan po natin.
Hindi pa tayo. Kapit ka lang, ha?
Lagay na po natin ang pansit. Aray po'y pansit bato. Galing daw po rin Bicol. Binili sa Bicol. Wala. Awa. Ay, tama na.
Bakit
Ito, sumama ang papel ng pansit. Ilagay po natin ang repolyo.
kita? Mami ay
Init!
Naluto ko na po aring saludsod. Balinghoy po. Mm. Sarap po. Ako po yung nakapangain ng isa. Masarap po. Binigyan ko po yung dalawang bata. Si bunso ko'y aayaw. Napakasarap po. Kaya ating sacharon. Special.
Ay, wala na.
Meron anak. Meron. Nasa basket.
Ano mo?
Oo, sandali. Ayan. Luto na po ang ating pansit. Hahanguin ko na po.
Naghuhunos na po si ano, paring Ande. Ito po ay talapok ni ano ni Pinsan Bert po. Yung kay paring Buddy ay tapos na po. Naka fifteen sako. Nahakot na rin po yun. Eh. Pare, hunos na muna.
Hmm, alisin dyan. At kaya lang
Hunos pare, hunos. Kay Pinsan Bert ay ilan na kailan pare? Kailan yan?
Pawalo sana ya.
Pawalo, sana.
Kaya lang kulang na.
Kulang ano.
Oh, isang balde, hunos.
Sa nagapas pare.
Hmm. Kung naka isang balde pa sana yun, isa't kalahati pang hunos.
Oo.
Wala eh, kulang na eh.
Kulang na. Susunod na lang uli. Kay Pinsan Bert ay ilan lahat pala? Pare, inabot.
Ang pinaghunusan?
Oo. Pito at.
Hindi, kulang-kulang walo.
Oo, pito at saka ano, tatlong balde.
Hmm. Unos ng fiber?
Oo. Hindi yung pinaghunusan lang.
Ito nga itong tatanong ko, baka nasa
Ay, oo, kay Pinsan Bert yan ah.
Kalahati.
Sa treasure pare.
Trece.
Abot na yan.
Sobra ba?
Ayos na yan. Ilagay mo lahat. Sa treasure na lahat pare yan.
Sobrang pan dito.
Sige, bayan na.
Trece yan. Hmm.
Oo, sige. Yari na po. Tapos na po ang tatlong talapok. Si mami po pala nag, ano, nagluto po ng pansit yan. Oh. Pansit bato po. Tapos yung,
Galing nga daw yun sa bato, sa ano, Bicol.
itong ano po, yung balinghoy po na ano, maruya, yan oh. Tapos kape po.
Saludsod.
Saludsod po. Kape.
Aalis.
Pre, merienda kayo. Tayo pala.
Ano?
Sige, merienda na. Toy, dali, merienda. Ay, haluin mo, pre.
Ayan na po, hinalo na ang kape.
Yung kami.
Kahit mainit, nagkakape kami.
Yan. Sarap na yan.
Masarap kasi.
Kape.
Ito oh.
Natapon na wala.
Hindi, hindi, hindi.
Yan gatas ito eh. Ano pare, kasi ng ano?
Wala, bira.
Pare, pare.
Ayos na?
Asukal pare, asukal.
Ayos na?
Gulayin. Ay, gulay.
Kanin ng ano yan, kaulam.
Ano yun?
Hindi lang malusa.
Oh, kape, kape. Hmm.
Ang sarap.
Hmm, pre, kape.
Baka makapal yan.
Parang Jugs. Pare,
Hawakan mo nga pare.
Pare Gar. Hmm.
Ha?
Baka hindi pa halo, ano, kuya.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Oh.
Eh.
Anda.
Hindi ko bang kunin balak ha?
Oh, kape. Sino bang?
Sige.
Kape na, kape oh.
Oh, sandok.
Sige.
Hmm.
Hmm.
May kuya man yung
Nagalaw eh.
Wala na.
O kayo.
Wow, sarap.
Diba, ikaw?
Mainit-init. Mm. Hmm. Ikaw may kayo mga bata.
Lasang kape?
Hmm.
Pait, masyado.
Ang parang din, kalahati.
May tubig pa ba?
Meron pa.
Tubig.
Alin?
Tubig na minute.
Ay, dami oh. Hmm.
Sobrang pait, sobrang tamis. Ganda laban ah. Kaya tayo.
Ito po, meron na po mga kaparambin oh.
Meron na po kayo.
Meron na, meron na.
Papadulas mo pa yan.
Hmm.
Para pala, di padulasin mo.
Hmm.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to.
Ikaw ba naman ang magaling tawag yan? Baho, mahaba, mailalim.
Oh.
Kaya nga.
Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin,
Ilagay mo lang yan dyan.
kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay.
Ayun, baby. Huwag na kayo.
Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin.
May pinagbigyan ng panahon ano. Wala ka, tayo po. Ah, wala ka. Asan? Wala ka. Ano yan na? Hoy.
Bali, tinakloban lang po muna namin. Bukas na po uli, hapon na. Ito po ay pang-apat na talapok. Tapos bukas po ay isa na lang yun. Titresirin po yung bukas. Ito, blower na lang po. Ay uuwi na po. Gawa ng hapon na naman po. Yan. Mag-aalas sais na po. Tara Totoy. Yan si Bunso kuya, Otoy. Laro-laro po.
Nauna pa ako sa iyo.
Bunso.
O, i-vlog mo si Daddy.
Kuya.
Hello po. Hi.
Hello po.
Eh, dito.
Hi. Edit.
Yan po, uwian na po.
<laughs> Galing ni Bunso mag-vlog ah.
Di po, hapon na.
Oh.
Yan po ang hapon.
Araw po. Yan po ang araw po.
Sikat.
Nalubog na. Ate, bye-bye.
Hello po.
Malapit na pong maggabi.
Yan, nagbablog na po si Bunso.
Nakain po sila oh.
Saan ito? Sa gulayan po.
Andun po sa gulayan.
Yan.
Nagdidilig po si Tita, si Mama Shi.
<laughs>
Bo, ayan po ang ibon.
Nasa ano ito eh? Nalipad po.
Lalabasan po nasa langit. Yan. Ay, bak.
Oo, Otoy, nahulog ka.
Bak.
Nahulog, nahulog. Mamaya ka na mag-vlog, Otoy.
Bak.
Nahulog na po si Kuya, kabablog si Bunso.
Po.
Hmm.
At tanawin.
Maganda po ang tanawin. Tara. Yan, bumalik po ako din eh. Gawa ng itong ating lagayan po ng gasolina po. Mabili pa po tayo ng isang galon pa po. Kulang na. Yari na naman po mga kaparmbin ang ating maghapon. Bali naka thirty-nine sako po tayo ngayong maghapon. Iba pa po yung sa Treasure at Hunos po. Yun po ay sa papasok laang po. Bukas na po natin malaman kung makakailan po tayo dito sa lahat. Gawa na hindi pa po tapos yung pang-apat saka panlimang talapok po. At uuwi na po. Bye-bye po mga kaparmbin. Maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta po. Bye-bye po. Pili kayo dyan. Dahil pa.
Ito yung baso.
Ano ka rin mabubuk?
Mas malaki. Pilihan natin.
Yan, sige.
Oo, pagluwag, madaling paliitan.
Pili kayo, pili. Ano? Preo.
Oh. Yan pare.
Oh. Sus.
Yan, body, yung
Nakadali na oh.
Mamili na kayo dito.
malalaki doon.
Nang aray maubos na.
Hmm.
Ano ba ito?
Yan pare, maganda.
Oh, sus.
Ay, Ginawa nga, mabagay.
Ah. <laughs> Pasimple-simple lang. Parang bate oh.
Pili kita nakita ko na.
Bagay sa iyo ari lahat.
<laughs>
Yan.
Oo.
Gilang.
Pag walang napili si paring bate, bigyan mo ng short.
Sa misis mo.
Oh.
Kulay pulang ganda na oh.
Yan
Malaki ng short ko.
Ah, ganda oh, yan oh.
o, maganda yan
Pare, ganda na rin. Pare, jugar iyo.
Paring lugar.
Ikaw mag-vlog at di ko alam.
Hmm.
Kaya mamimili din eh, hindi.
Pre oh. Sa'yo pare.
Oh, yan ay may su- ano, bumili na lang ng pansusol.
Pare Jugs oh.
Po!
Spaghetti itim.
Oh, aring ano pare, tigilan mo sila.
Mamaya po, uuwi na po kami.
Oh, bahala sila kung anong
Pre oh.
Si Papa.
gagawin nila. Basta
Salamat po.
Ma!
ay, dyan, tiga dalawa.
Mag-hi ka!
Pre. Pare bate oh.
Tutuloy yun.
Mag-hi ka, ma!
Hmm.
Ma, mag-hi ka!
Oh, thank you po. Maraming maraming thank you po.
Bigay kay parang bate oh. Pre.
Ma, mag-hi ka!
Thank you pa.
Bigay kay tita.
Ma, mag-hi ka! Ma, mag-hi ka!
Hindi na makagalaw sa tayo.
Ma, mag-hi ka!
Oh, pare Noel.
Hi! I love you.
Oh.
Thank you po. Maraming maraming salamat.
Hello po.
Sino In.
Oh, sino pa?
Ah.
Body.
Hmm. Meron na po ata.
Ano ba eh?
Ay, kay Kuya Uni.
Malapit na po kami umuwi.
Body, oh, mamili ka na din ng
Bukas yung iba.
Po kami po sa bahay.
malaki-laki. Yung mga cotton.
Ano sabi mo?
Pang, ano pang
Ah, ay, sa'yo bagay.
Ay, ari pare, Kuya Uni, kay Kuya Uni ari bagay.
Ang lalaki oh.
Pare, kay Kuya Uni ito.
Oo. Mahilig yan dyan eh.
Oo, kay Kuya Uni ito. Nasaan ba yun?
Ay, ay, na. Ang lalaki nito eh.
Naliligo pa.
Bagay ito sa'yo.
Garo. Nakachambing ako garo.
Iya, iya, simple-simple lang.
Ganda no.
Ayan, long sleeve, oh.
Para pili-pili pa.
kaya pala kay may pamili-mili ka dyan.
Ari pare, oh.
Ana, ang ganyan ni Daddy ay isang blue, isang
Ayun, pang
Pre, kay Mare.
yellow,
ano, pang
Kay
isang red.
Pangalan.
Mare.
Ang unang pangalan.
Yan, oh.
Pag tag, ano, taglamig.
Nakapili si parang Jules. Kay Mare. Oo nga.
Maganda yung jacket na yun. Pag taglamig.
Ang una mong
Ayan.
Hmm.
pangalan na letra.
Bumaba ito, kay Mare ito.
Oo, maganda.
Hmm.
Ano una?
Hindi, maganda yun.
Oo.
Pag naka-leggings.
A.
Maganda yun sa kanya.
Ayaw. Ay, di kitita na lang iba nito kung ayaw niyo.
Hindi, maganda yun.
Ah, sikip yan. Sikip yan sa akin.
Kay Kuya ito, ganda na kay Kuya oh.
Inilagay ko nga lang uli yun at sabi ko nga.
Pre, kay Kuya ganda ito.
M.
Hmm.
M nga.
Pinili ko na yun. Sabi
Parang bata iyo.
Ang lalaki na ito, pre.
Pare iyo, ganda oh.
ko, kinuha ko.
Pagkalalaki na niya ah.
Hmm.
Pangpasko bagay Tito Jugar.
Kay Kuya Uni yan.
pang Pasko din sa
Ba, sini, sinipag sa pagdidilig.
Hmm, hindi kay pare bata ito. Para sa ano?
Ano, styro.
Pag mga init ang panahon oh. Dali, ano kay
Sinipag sa
Ate, pingin basong styro.
pare bata bili mo. Sabi.
Ano walang yan gagamitin sa
Ba, wala na, natapon
Pre, bagay sa'yo ito.
Pasko.
Taiwan ito ah.
Kung are pare, are pa, dali oh, kay ano?
Putol na pati yung kamay. Mahigit hindi ka ako nagputol.
Kay parang bata.
Diba ate?
Oh, ito oh. Oh.
Si dati ang dami rin ganyan, mga putol ang kamay.
Utang ko lang na kay Tito Jugar ano.
Oo.
Galing doon.
Kay parang bata.
Pinagtahi
Ate, kasi
Bigyan.
pa nga.
uwi na tayo. Para ma-vlog na natin.
At kay parang bata oh. Pre sa'yo din. Oh, tanggap ang tanggap.
Labahin na naman pala.
Mga cotton pati, mga ano sa pawis.
Kay parang bata oh.
Yan.
Ah, ay naligo nga yata.
Oo. Are pare maganda sa'yo din.
Hindi eh. <laughs> Di tiyatang gano'n.
Okay, una rin iyo. Oh, dali ka. Oh. Ganda ito.
Ayoko na, tama na ito sa akin.
Ganyan paborito rin eh. Yung mga seksihon, mga kitid.
Yan.
M.
Pansit si Buddy.
Yung paborito ni Kuya Uni ah.
Ito na sa uli, ito na suot mo.
Oo nga pa, uwi.
Malinis yan! Kilala ko may-ari niyan. Mga damit na yan.
Pero kayo una na at walang ilaw yung motor ko.
Sige. Bukas na lang pare uli ha.
Ay, ano, ano bang gagamitin natin? Ay, dalhin dyan.
Yan dami.
Ang dami ano. Kaya rin sa ilaw ito.
Yan, kaldero.
Pre, Nike pare, ganda. Sa'yo na.
Akin na!
Oo, oh, oh.
Nike!
Nike, ganda oh.
Wow!
Ganda po oh, yan oh. Pre, yan oh.
Ay, ang dami na po oh.
Oh.
Ay, puro bi. Mm, sige.
Uy, maiipili mo asawa mo.
Dalawa. Uy, si Una yata wala.
Hmm, kay tita, are. Tita oh.
Apat ang matitira dyan.
Wala tayong baso. Ah, kanino ito?
Apat. Doon sa dalawa naghahakot.
Ah, sige, bukas na lang.